Ah, good morning mga kumare kong tigang. O, kumusta na po kayo? Ngayong araw po ito for today's video po ha mga meme, mag-share tayo ng isang napakainam na ritual ha mga meme. Kung kayo po ha mga meme, may mga tindahan, may mga negosyo kayo, may mga businesses kayo ha mga meme, at kayo po bagay hindi na tinatao. Hindi na kayo binabalikan ng mga customers po ninyo. Halimbawa kayo po ha mga meme, nako, parang tumutumal-tumal at nanghihina na yung mga benta po ninyo. Ay nako, Mario Joseph, eh negative po yan ha mga meme kapag kaganyan. Nako, ano ba yan? Ito naman yung mga langgam dito. Eh, baka ako lang muna naman ng langgam. Kasi ako nga po ha mga meme, andito po sa likod natin, sa ating backyard. Kasi tayo po ha mga meme, may gagawin ngayon. Kasi ang ganda ng sikat ng araw ngayon ha mga meme, tignan nyo oh. Wow, hello sun! O, at yun na nga po ha mga meme, ngayon nga po ay meron tayo ibibida at ipiplex sa inyo isang napaka-powerful na ritual na yun na nga, pampaswerte po para kayo po ha mga meme, tauhin ulit at talagang dagasain ulit ha mga meme ng maraming mga parokyano, kliyente at mga customers po ninyo para kayo po ha mga meme, bumenta ulit ng marami pa. Talaga ba? Ano yan? Pero bago yun ha mga meme, kung kayo po hindi pa ba nakasubscribe dito, subscribe. <laughs> Pero bago yun ha mga meme, kung kayo po hindi pa nakasubscribe dito sa channel ko, eh kayo po ha mga meme, huwag nang mahihiya. Basta't kayo po ha mga meme ay mag-subscribe. At paklik na rin po ang aking notification bell para lagi po kayong updated kapag may mga bago na tayong uploads. O di ba ga? O siya, let's go mga meme! Ah. So, ayun na nga po ha mga meme, sa mapagpalang araw po sa inyong lahat. At ngayon nga po ha mga meme, eto, nasa backyard po tayo. Nandito po tayo sa likod bahay natin. Kasi tayo po ha mga meme, may gagawin ngayon isang napaka-powerful na ritual na pampaswerte. At habang tayo po ha mga meme, nagsishare nga po nitong napaka-powerful na orasyon na ito, na itong ritual na gagawin po natin ha mga meme, para sa inyo po mga businesses. Eh meron po akong gagawin ngayon kasi ako po ay, eto, magbobonsai po ng aking paborito pong ficus tree. Talaga ba? Eh, tignan nyo, oh. Alaga ko yan eh. Tignan nyo, oh. Kaya lang eh, parang ano ko na, napabayaan ko na yan. Kasi ang tagal na nito eh. Alam niyo po ba ha mga meme, ito pong ficus tree kong ito ay more than twenty years old na po ito. Opo. Yan, oh, tignan nyo. Yan. Ako nga po kasi ha mga meme, nag-ayos nga dito sa likod kasi nako, sinusukal na ha mga meme. Kasi tignan nyo naman tong aking ano dito. Yan, oh, yung aking bonggambilya. Kita nyo ba yan? Nako, pagkataas-taas na, sukal-sukal na ha mga meme, kailangan na yung itrim. Eh kaya lang nga hindi ko makontak nga yung aking gumagawa dito, yung mga mananabas. Yan, tingnan nyo yung ating ano oh, luyang pula oh, ang dami ng bulaklak oh, tingnan nyo, di ba? Yan, napakainam po niyan ha mga kumare kong tigang, na magtanim po kayo niyan kapag kayo po ha mga meme, may mga problema sa mga asa-asawa po ninyo, sa mga issue na mga kabit-kabit baga. Ah, talaga, opo. Ito po ha mga meme, napakainam na pangontra sa mga kabit-kabit. Ah, talaga, kapag ka ito po ha mga meme, tinanim niyo po sa harapan ng bahay po ninyo. At yan po ha mga meme, namulaklak na. Nako, yan po ha mga meme ang tutulong po sa inyo para masolve po ang mga problema po ninyo sa mga kabit ng asawa nyo.
Talaga, opo ha mga meme. Pero hindi po yan ang topic natin ngayon kasi ngayon nga po ha mga meme, eh, mag-share tayo ng isang napaka-powerful na ritual o orasyon na magagamit nyo po ha mga meme sa inyo pong mga businesses ha mga meme. Kung yun na nga, kung kayo po ha mga meme halimbawa eh, yun na, hindi na tinatao ang mga tindahan po ninyo, matumal na patumal lagi ang mga benta po ninyo, wala na kayong mga customers baga. Tapos parang kayo malapit na malapit na mabankrupt. Nako, Sir Joseph, eh negative yan. Alam niyo po ba ha mga meme na yan po yung naranasan ko rin po yan nung araw. Nako. Oo, kasi mahirap yung ganyan ha mga meme kapag ka yung ikaw eh ano na, yung parang tinatabang na sa inyo yung mga customers po ninyo. Oo, yan o, tingnan nyo. Ito, titrimin po muna natin itong ating ficus tree ha mga meme. Ito na nga. Alam niyo po ba ha mga meme na isang napaka-powerful na ritual na pampaswerte sa pagbebenta at pagtawag po ng mas maraming kliyente at mga parokyano, mga customers ha mga meme, sa mga tindahan po ninyo? Ano yan? Ganito po ha mga meme. Kayo po'y kumuha lamang po ng isang tabong tubig. Isang tabong tubig, opo. Yung isang tabong tubig, kumuha kayo ng isang tabong po ha mga meme, isang tabong tubig. Anong gagawin natin sa isang tabong tubig? Yan po ha mga meme, eh, riritualan po natin ha mga meme. Meme, anong gagawin natin dyan? Ganito po ha mga meme. Kapag umaga po ha mga meme, mga around six thirty hanggang eight thirty po ng umaga, katulad po ngayon, yan, ang ganda ng sikat ng araw. Ganito po ang gagawin po ninyo, meme. Kayo po'y kukuha lamang po ng isang tabong tubig. Pagkatapos po ha mga meme, haharap po kayo sa bandang silangan. Sa harap ng araw po ha mga meme, sikat ng araw, katulad yan ha mga meme, tignan nyo oh. Okay. <laughs> Para ako natutos na dito ha mga meme kasi medyo santing na, anong oras na? Kasi seven thirty na ata ha mga meme. Yan, itatapat nyo po ha mga meme isang tabong tubig sa sikat ng araw. Tapos ha mga meme, kayo po ay mag-oorasyon. Yan, babanggitin nyo lang po ha mga meme ng tatlong beses yung orasyon na yan. Yan po yung nasa screen ha mga meme. Ulit-ulitin nyo po yan ng tatlong beses ha mga meme. Pagkatapos, yung isang tabong tubig po ha mga meme ay ibubuhos nyo po ha mga meme sa harapan po ng inyo pong mga tindahan. Papasok po ha mga meme. Dapat po nakaharap po kayo sa tindahan po ninyo. Halimbawa, mga sari-sari store. Yan. Kayo po ha mga meme, kukuha po ng isang tabong tubig. Tapos yan po ha mga meme, uorasyonan po ninyo. Yan pong mga Latin na orasyon na yan, yan nasa screen natin ha mga meme. Dadasalin nyo po yan ng tatlong beses ha mga meme. Pagkatapos yan pong tubig na yan ha mga meme, isasalwak nyo po sa harapan po ng tindahan po ninyo. Papasok po sa loob ng tindahan. Doon sa may pinto baga ha mga meme, sa may main entrance baga, halimbawa doon sa mga harapan po ng mga sari-sari store, ganyan, o wow, may mga shop kayo, sasalwak nyo siyang ganyan ha mga meme, para kumbaga mawala yung mga negative energy na naandyan, na kumukulapon na sa harapan ng tindahan po ninyo, o baka sa loob na eh, mismo naandyan na yan, kaya kayo po ha mga meme, minamalas na. Oh. At tignan nyo po ha mga meme, baka kayo po ha mga meme makakapansin po ng mga pako dyan sa harapan po ng mga tindahan po ninyo, eh tanggalin nyo yan ha mga meme. Yung pumalilit na pako baga, lalong-lalo na po ha mga meme, yung mga kinakalawang na pako. Kasi alam nyo po ba ha mga meme, na kapag kayo po may nakakita ganyan, maaari kayo po ha mga meme pinapadalhan na ng mga maldisyon ng mga taong naiinggit sa inyo. Kaya kayo po ha mga meme nalulugi na sa mga businesses po ninyo. Kasi maaaring ang mga pakong yan ha mga meme, may mga daladalang sumpa o may mga maldisyon. Kaya kayo po ha mga meme, eh nagkakaulat-ulat dyan ha mga meme. Anong ulat-ulat? Yun nga, parang nalulugi na.
Mamamalas ha mga meme, wala kayong benta. Ah, talaga ba? Opo ha mga meme, subukan nyo yan. Yang orasyon na yan ha mga meme, ibulong nyo yan sa tubig ha mga meme. Iihip nyo yan ng pakrus ha mga meme sa tubig. Isang tabong tubig po ha mga meme. Pagkatapos po, yan pong tubig na yan ay isasalwak nyo, ibubuhos nyo po yan sa harapan po ng mga tindahan po ninyo. Para mga sinasabing mga negatibong enerhiya na maaaring ang kumukulukob na dyan sa mga businesses po ninyo ha mga meme, matanggal na, mawala ng tuluyan para kayo naman po ha mga meme, pasukin na ng mas maraming kliyente, parokyano at mga customers po ninyo para kayo po'y bumenta pa ng mas marami pa. O di ba ga, gusto niyan? Aba ako'y gusto ko yan ha mga meme. O so yun po ha mga meme, subukan nyo po yan. Kung kayo nga po ha mga meme, nag-iisipan ng iba't ibang mga pamamaraan para kayo naman po ha mga meme, swertehin ulit ha mga meme para lumakas po ang inyong po mga benta. Pero sabi ko nga sa inyo ha mga meme, ito naman po mga pamamaraan ito ha mga meme, para dun lamang po sa mga taong naniniwala ha mga meme sa mga ganitong gawain. Kung kayo naman po ha mga meme, eh, hindi naman po naniniwala sa mga ganitong mga pamamaraan ha mga meme, eh, nako, hindi ko na po ito sinasuggest pa sa inyo ha mga meme na gawin pa ninyo kasi baka ito po ha mga meme, hindi rin po talaga tumalab sa inyo. Opo ha mga meme, pero kung kayo naman po ha mga meme talagang panatiko panatiko sa mga ganitong mga pampaswerte at mga pamamaraan na ganito ha mga meme, wala naman po sigurong dahilan ha mga meme para ito hindi nyo po, po subukan gawin ha mga meme, kasi malay nyo, ito na po ha mga meme makatulong po sa inyo para kayo na po ha mga meme eh swertihin ulit ha mga meme. O di ba ga? O so yun po ha mga meme, sana po may napulot kayo mga bagong idea at kaalaman sa pag-attract na naman ng mga bagong kaswertihan. And with that mga meme, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga meme, no bashing. Ah, alam ko ng tiyan ko eh, oh. <laughs> So seryoso. O siya, nako, dami kong ititrim. Naku, pagkalago-lago na, pabayaan ko na to eh. Paano kaya maganda dito? Ano kayang korte? Gawin ko kayang korteng elepante. Pati baga, nasaan na kaya yung mga ano, maghahakot ng basura? Eh, hindi ko pa nitatali yung basura ko eh. Naku, ano ba yan? Siya. Sus Mariosep. Oh, oh yeah. Maganda ito eh. Kapag ka ito yung naayos, maganda ulit ito. Ayusin nga natin para siya eh gumanda ulit. Ayan. Ako. Kalago-lago na eh. Titrim natin siya para pumata yung dahon niya, para lumago ulit siya, para gumanda ulit ang itsura niya. O, diba? Yan. Ako, madakta. Hmm. Sasige na mga kumare ko tigang. Ah, bye mga meme.